Isoan, kumusta ang ato ang kinabuhin kami noon karon? Na nabasa punto nga uh, gisulay na, na nabasa punto nga uh, gamay na lang kulang, paingon nga pa nagbulag. niya ang kami noon adunay tentasyon, adunay kasakit, adunay pagsulay. Pero dili rason na kung maabot na ning maong dilubyo, biyaan o talikda nato ang kinabuhin kami noon aside lang kung karon gidapatan na ta, pat yun ta, save your life. Pero ginagmay lang problema, halimbawa, bati nagbatasan, or baka nakasala si Mr. o si Mrs. eto ibutang nangabit, or, or else, na mga circumstances nga di inausob na ang kinaiya or ang pagbati ni mo, dry na ang ginadaan, or ibutang nato nakita kag mas labaw pa siya. Iksuon, e so tinuod jud nga ang kinabuhi kami noon kung walay Ginoo iya bugyo diay ay gayon nga tagaan ta taga sa yawa kung kamong duwang magtiayon walay Kristo walay Ginoo wala gyud bungkag gyud ang kapaingnan Kaysa'y gayon nga tintalon mo wala mamoy kahadlok sa Ginoo ug dili mo ang umaabot nga mahitabo nga karma ug gaba kay gitan-aw nyo ang karon nga kalipay lamang o hibaw ini asawa. Gamay lang kasi piyatan sa imong bana, imo ding gibulagan. Ano ba ka sa kino. Ilabi na sa atong panahon karon kasagaran rabang magbulag. Agi aning ba nag-asawa, wala na'y panahon. Ilabi na kung kalipay sa kami may muhagit. Ilabi na niyong lovemaking. Then ikaw nga asawa, wala na kay panahon sa imuhang bana, bisan makahimo pa. Nako, kung matintal siya sa lain apil bi akang paninglan nga naman kung wala ka nagdumili sa paghatag o kalipay nga imong katungdanan dili siya makahimog sala munang isip kita mga minyo karon daghan patanda patunan sa atong kinabuhi kami noon unsaon ang sekreto nga mulonglas ang marriage nato prayer ang naguna kinahanglan magampo gyud kaysa atong pag-ampo sa matag adlaw giyahan og tudloan ta sa inoong unsay angin na buhaton na mahimot tang buot ang asawag buotan nga bana pero tagilit ta mag-ampo yun ta sa pagpakasala kaya muhata yung tintal ng yawa o kadaot sa atong kinabuhi wala man tayo panalipod, wala man tayo proteksyon kaya dili man tamay ng puon nga pagkatao plus wala may ginoo. dayon na pa mga asawa nga dutay ganing mga apan sa ilang mga bana yaw-yawan kasabaan kay lagi nakakita magmaslabaw pa innon pag wala manay nahot nga pagkabana huy ikaw biga pili ana no so kinahanglan kung unsa man ang pagsulay nga giatubang ninyo iampo na isuon na problema na mo sa kawad un unsa pa daan na kamo rin asayod iampo na ug diya sa yung pagampo ay mo pud mo pagdali kay diya mo ma stress diya mawala yung pagtupag sa Ginoo kay a ah, inampu. sa diya ra to hangtod karon wala kay gusto tag nang laktod ba gusto ta magdali kinahanglan pag ampu, walay hunong hangtod mo abot nga nagkasulbaran sa ginoo ang yung himo o kanila ti eh kung makasala gani ang usag-usa ayaw na kalimot na ka magpasaylo magpasaylo dayon kay kung dugayo na siya mudula ang yawa rason magbulag yun ang kapainan God bless you so